Ayan, malakas yung hangin, umuulan, tapos rough yung dagat. So isa daw ito sa dahilan ng sinisising pagbaha dito po sa lungsod ng Maynila. So kamustahin natin ang kanyang status ngayong Friday na magtatanghali. Maulang araw ng Biyernes sa inyong lahat, and nandito tayo ulit sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Today po is Friday, July 18, 2025. Ang oras natin, 11:41 ng umaga. Yan, malakas yung hangin, umuulan, tapos rough yung dagat. So isa daw ito sa dahilan ng sinisising pagbaha dito po sa lungsod ng Maynila. So kamustahin natin ang kanyang status ngayong Friday na magtatanghali. Ayan siya. So from here sa footbridge, ayan, sobrang lakas ng hangin. So from here sa footbridge, wala naman tayong mga nakikitang kalat. Pero syempre, iba pa rin sa malapitan. Yun yung titingnan natin mamaya pagpasok natin sa loob. Ayan. So, ngayon magtatanghali, may mga naglilinis pa rin sa ating mga Manila Bay Warriors. Ayan siya. Okay, so dito na tayo sa loob ng Dolomite Beach. Ayan yung itsura niya. Yung ating mga warriors andyan, oh. Tuloy-tuloy pa rin yung linis kahit na maulan, malakas yung hangin. Actually, kahit naman bumabagyo, naglilinis sila dito, no, to maintain yung kalinisan sa loob ng beach area. So, nitong mga nakarang araw, naging maingay ulit itong Dolomite Beach dahil nga sa isa daw sa dahilan po ng pagbaha dito sa Maynila. Ayan. So, silip muna tayo sa dagat. Kamustahin natin. Ayan, sobrang lakas lang ng hangin ngayong umaga. Wala masyadong namamasyal dahil umuulan. Ayan, parang tatlo lang kami dito sa loob. Andyan sila ate, nag-selfie-selfie. Pero, syempre dahil maulan nga. Ayan, ito yung ating dagat ngayong araw ng Biyernes, July 18, 2025, kung saan magtatanghaling tapat na po. Ayan. So far, malinis naman na dito, no? Dito ng ating warriors, magmula dito sa may rock garden. Ayan, oh.
Papunta dito sa kabila. Pero yan, binabaybay nila yung kahabaan nga ng beach area. Especially dito sa may shoreline dahil yan yung mga iniimbakan ng kalat. So mga bagong pasok na kalat po yan today. Ayan sila, yung ating mga Manila Bay Warriors. Ayan, magtatanghaling tapat yung ating dagat. Ayan oh. Rough sea. So ano po ang inyong masasabi, no, regarding doon sa balita nga recently na isa ito sa dahilan ng pagbaha? Actually, lakad tayo. Low tide, kaya kung mapapansin nyo, sobrang lawak ng ating beach area ngayong umaga oh. Ayan, litaw na litaw yung gray sand. Kahit makulimlim at umuulan, no, malinaw yung dagat. Tingnan nyo po. And syempre, madami nga lang kalat. Expected na yan pag ganitong typhoon season, habagat season, tagulan season. Pero, ayan, malinaw po yung dagat. So lakad tayo. Ngayon, hindi na yung pag-wash out yung binabantayan dito sa Dolomite mo. Dati kasi nagtitrending ito dahil inaabangan na ma-wash out isang bagyo lang. Pero kasi ngayon, iba na, no? Yung ano po, dahilan daw ng pagbaha na. Ayan, yan na yung kalakip or kadugtong nitong Dolomite Beach. Yan. So nakita nyo naman yung ating mga warriors. Kahit bumabagyo, maulan, malakas yung hangin, tuloy-tuloy yung kanilang paglilinis dito. By the way, sila yung ating mga warriors from DENR. Sa kabila, sa may Yacht Club, yung ating mga taga DPS. Tapos yung sa may bandang dulo, yan naman yung ating mga taga MMDA. Yan, tatlong grupo po yan, no, ng warriors na naglilinis dito.
Maulan, maulan ang araw ng Biyernes. Yan. Konti pa naman po yung mga kalat, no? So siguro abangan natin pag talagang medyo kasagsagan ng habagat na talaga. No, baka doon po yung medyo dumami yung mga basura dito. Pero hopefully hindi naman po dumami nung matindi. Kasi ilang araw na naman bubunuin yon ng ating mga warriors para linisin. So ngayon very tolerable lang yung mga kalat dito. Saktong-sakto lang po, no? Yakang-yakang linisin ng ating mga warriors. Ayan, so ito yung kanilang lilinisin pa. Ayan, sobrang konti lang naman po, no, yung pumasok na kalat today. Ayan, since morning, sila po ay naglilinis dito. Tapos ngayon tanghali na, ayan, naglilinis pa rin po sila. Break time na rin nila, no? Alas 12 na po ng tanghali. Ayan, pero generally, malinis pa rin po yung ating beach area. Kita naman po, ayan, tuloy-tuloy, no? Every day, mula umaga hanggang hapon yan, no? Yung paglilinis ng ating mga Manila Bay Warriors. Kaya don't worry sa mga nag-aalala ngayong typhoon season, dahil araw-araw naman po sila dito na nakaantabay para maglinis po sa ating Dolomite Beach and Manila Baywalk. Yan. So sa mga nakamiss sa dating amoy, no, hindi maipaliwanag na amoy nitong dagat dito sa Manila Baywalk. Ngayon kasi kahit maghapon ka tumambay dito, no, sarap ng simoy ng hangin na, no? Lalo ngayon, no, napakalakas ng hangin. Ayan, no? Ayan, tingnan nyo po, kahit maulan, may mga nagpapaulan dyan sa loob ng beach area pa rin, oh. Kahit na umuulan po ngayon at malakas yung hangin, walang mga payong yan. Ganyan po ini-enjoy ng mga kababayan natin itong Dolomite Beach, itong bagong Manila Bay na mabango, hindi tambak yung basura, hindi amoy burak, hindi masangsang sa ilong yung hangin.
Ayan lang yung basura today, oh. Halos hindi na puno yung truck ng MMDA.